Ay, baka nga nandun.
So dapo naman tayo rito sa ano, update, update natin ang mga presyo ni Boss Dodong ang mga presyo ng mga relo niya rito. Good morning po. Yan dito. So dito yung relo niya. Yan. So kay so magkatabi lang to yung uh, Boy Kaskas at saka kay ano, kay Boss Dodong dito.
seven hundred. Automatic ko yan.
Yan, update natin. Hawakan na natin mga guys. So itanong natin. So magkano mga presyohan to rito mga guys. So hindi tayo masyado doon sa harap. Naka So mayroon lang sa nagpapa-shoutout sa atin mga guys. So shoutout po sa kay ano, ah Romeo Medellin. Oh, shoutout po. So Akiro Bakyu, Santi Santiago, so Nestor de la Cruz. So samahan nyo mga guys. So update natin sa mga about ng mga, let's go. Uh, paglapit doon. So magkano ang presyo nito, boss?
One five.
one five sa mga ganito naghanap kay mga ganitong relo mga guys. Ha.
Dalawang libo.
Yan, one five.
Dalawang libo.
So negotiable pa siguro itong ano.
seven auto.
Anong relo to, boss?
Boswa.
Boswa. Ah, daw, Boswa daw. one five.
Kailan ka nagkaroon ng tubig? Hindi ka naman order.
So ayan, mayroon naman tayo rito ng ano.
Take na rin.
Take no rin magkano?
one K.
one K. Sa mga naghanap ng mga ganito. Ito mga relo dito sa segunda mano to mga isa. one K. Mga segunda mano to mga mga basta. Ayan, mayroon naman tayo dito. Ayan, katulad nito mga ano boss, ito boss, magkano?
One five.
one five. Sa naghanap ng mga ganitong ori na mga relo ha, dito kay Boss Dodo. one five. Ito mayroon tayo ng Seiko five na ano. Magkano naman to? Ito.
Eight hundred.
eight hundred to mga isa, mga Seiko five mga siya. Naghanap ng mga Seiko five ha. So ito pa.
Ito, dalawang libo.
Ito boss, magkano yung Omega?
two K.
Toki, Omega mga guys. So Toki mga guys, yung Omega ha. So naghanap ng mga Omega na mga segunda mano mga guys. So automatic to mga guys yan. Automatic. Meron naman tayo rito ng Fossil. So po, ano ba to? Uh, ano to? Ang tatak yan?
Grill.
Brain. So magkano ang presyo nito boss?
one five.
one five sa mga ganang ori na one five ha. So meron naman tayo Rolex na ano, yung Rolex na automatic na Rolex, so magkano?
two K. one five.
one five Rolex ha. Stainless. Yan, so naghanap ng mga Rolex na mga Seiko five na Rolex yan. So meron naman tayo rito, ano to?
Roton.
Ah, magkano ang presyo ito boss?
one five.
one five. Uh, yan, so yan yung kaibang stainless din rin, no? Yung bracelet niya, maganda ang bracelet niya mga guys. Yan. one five.
two K.
Yan. So ito naman, boss.
one five.
one five. So mga ganitong presyo, one five ito mga isa. one five. Mayroon naman tayo ng Rolex naman dito na green dial, no? Ito, magkano boss?
one five.
one five. So naghanap ng mga ganito ha. Pambabae ba to?
Hmm.
Ayan, pambabae mga isa. Yung mga pambabae lang. So, mayroon ba tayo rito? Ano na ba natin to? So ito, magkano boss?
two K.
Ito, okay.
Dominic.
Ayan, Dominic. So yan, mga sa loob mga isa naghanap ng ano. Yan, mga presyo, okay. Mga about. So daming mga pagpipilian dito. Mga Rolex din to. Magkano? Black dial.
one five.
one five. So naghanap ng mga ganitong Rolex, one five sa mga yan. So pili-pili na lang natin siguro to. Yan, katulad nito, Rolex din. Magkano to boss?
one five.
one five din ang mga presyuhan to. one five. Kalabugan na. Yan, mayroon pa tayo rito boss. Magkano to boss?
one five.
one five. So naghanap ng mga ganitong ordinary lo ha. one five lang din. Yan, mayroon pa tayo.
Ano ba?
So magkano ang presyo nito boss?
Oh, yung pula mong dial.
Ito,
Nasa iyo eh.
ito boss.
Ah, one five.
one five. So naghanap ng mga ganito.
Nasa iyo eh.
one five to.
Nasa iyo eh. Pati yung cruiser eh.
Nabili na yung isang kuwan.
one five.
Yung isang ganito.
Yan, one five.
Nabili na na yun, Lloyd.
Ah.
Naghanap ng ganito. one five.
Hindi ka sa amin to eh. Kalookan ka din. Tama. Ako si Luloy. Si Luloy.
So ito.
Magtitila.
Ito boss, magkano?
Oo.
seven hundred sa mga guys, naghanap ng mga ganito. seven hundred.
Yung antique.
So, meron tayo dito. Ito boss, magkano to boss?
seven hundred.
seven hundred sa mga isa. seven hundred. Meron pa tayo ito. Ito boss, magkano to?
one five.
one five. Ito one five ito mga isa. Alright. So meron pa tayo boss. Ito boss.
one five.
one five ito mga isa. Yeah, one five ito mga presyohan ito mga isa dito. one five. Yeah. So rito mayroon pa tayo ng ito.
two K.
Ito Michael Kors? Ano ba yan?
two K.
Ha?
two K.
Toki. Ano naghanap?
Sariwa.
Yan.
Ano?
Toki.
Pera lang wala.
Toki. Ay, wait. So meron pa tayo. Ito.
Ay, latag ko na yun eh. Hindi mo ba nakita?
Cruiser? Hindi.
Oo.
Kakarating ko lang. Pala, no? May kukuha nga raw.
Yung puzzle, magkano?
Hmm?
Ah. Pero sa vlog malaki.
One, two. Wala yung cruiser doon?
one, two.
Wala eh, nahanap ko doon. Eh, yung mayroon doon, yung mga pambabae.
Naghanap ng ganito ha.
Nakaiwalay yun sa...
one, two ba to?
Hmm.
O one, two lang mga isa.
Alam ko, nailapag ko na dito yan eh.
Puzzle.
Ang dami kasing ano kanina eh.
Ay, ibig sabihin, nasa lisyan, dalawa pa kayo. <laughs>
Hindi, kakarating ko lang.
Ko lang kanina. Dami yung kumukuha eh.
Yan. O, nasa lisyan. Ito boss, magkano to? Magkano boss, dong?
one five.
One, two.
one, two mga presyo natin mga boss. one, two. Puzzle, ito.
Rig yan.
Magkano?
One, two rin.
one, two pa rin ito mga kagawad. O, yan sa mga about na to, doon dito tayo sa ano. Ito pa. So abot-abot lang tayo.
Baka ito yung kamukha ng cruiser.
Medyo hindi tayo makaporma ito mga isa.
Kamukha ng cruiser.
So dukot-dukot lang lang natin. Ay tatanong natin kasi so may mga customer tayo doon, hindi tayo makasingit doon sa harap, no. So dito naman tayo.
Yun, yun ang una ko nga tingnan.
So kukunin lang natin para ah, itanong natin yung mga presyo. Ito boss, magkano mga presyo to? Ito boss dong.
One, five.
So ano, mga one five lang ito mga guys. So naghanap ng mga ganitong ori na relo, ah, one five lang ito mga guys. So naghanap ah. Yan, one five. Sa mga presyo ng one five. Yan. one five.
Dapat talaga binabantayan na lang ng customer.
Ikaw lang dito eh.
Valentino.
Kaya kailangan yung mga mamahalin dyan kukunin.
Mga Valentino mga guys. Yan.
Hindi kasi ito, pag makipagkwentuhan, nawawala siya rito eh.
Ayan.
eight hundred yan, Valentino.
Ayan, Valentino. eight hundred lang. Nasilisihan pala kayo. Ayan.
Ni Dudong. Lalaman na niya may nag-vlog.
Yung po sale boss Dodo, magkano?
Ayan, isang libo.
isang libo lang mga guys, yung mga ganitong ori ha. O ayan, sa mga isang libo. Para sabay-sabay na natin to. Ito, magkano to?
Okay.
Dalawa mga silver ito na ano, uh, stainless Omega.
Omega.
Uh, Toki ito mga guys. Mga Omega. Toki. So ayan, mga ganitong ori na relo ha. Mga katong dalawang piraso pares ang presyo yan. Toki ito mga guys yan. Yung mga presyo niya. Naghanap ng mga ganitong ori na relo. Toki lang. Yan. Negotiable pa.
Ito? Saan?
Mayroon pa tayo dito na Michael Kors.
Ah, ito?
Eh. Yun tayo. Michael Kors magkano? Na gold plated.
Thousand.
one thousand to mga guys. one thousand. Ayan, one thousand to mga guys. Uh, gold plated.
Maganda rito, oh. Original Invicta talaga yan.
Ayan, sa mga tayo. Ito boss, magkano? Daming diamond. Boss, magkano to?
Kay boy, seven hundred.
seven hundred. seven hundred. Meron pa tayo ng ano dito mga guys yan. Hoy, good morning po. Guys, yan.
Sa YouTube.
Oh, yan po, shout out po. Ayan po. Ayan, itong ka, mga ka-subscriber. Casio natin po, magkano po?
seven hundred.
seven hundred yung mga guys, yung mga ganitong ori na Casio ito mga guys. Ayan. Inaano pa natin ito. Ito pa, oh, mayroon pa ito. Ito boss, magkano boss?
one two.
one two. Sa mga ganitong ori, one two lang ito mga guys, ha. Ayan. one two lang tayo mga guys. Okay, so mayroon pa tayo, hindi pa tayo na ano to.
Meron?
Yan, so yan mga guys, so mga ito ba, magkano to na ano ba natin?
one five.
one five sa mga ganitong ori mga one five.
Hindi, ayan pa rin yan.
Ito, tapos na.
Ito, magkano to boss?
two K.
Okay. Yan, so naghanap ng ganito ha, okay lang to mga so negotiable pa ang presyo pa siguro itong mga relo ni boss dito. Yan. Mga relo niya. Ayan, dito lang sa ano. Ayan, mga about na mga relo dito ni Boss Dodo.
Oh, dito lang sa presyo ni Boss Dodong, no. Yan.
Wala ka naman sa Seiko.
Yan, presyo dito nila ni.
Mamaya, dami sa super group.
So, pangalan natin, boss? Sa'yo, ang pangalan mo? Yan, dito kayo. Anong pangalan mo? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo?
Loloy. Dudong.
Oh, yan, kay Dodong ikaw.
Luloy.
No, no, yan, kay Dodong dito sa mga ka. Yan.
Tony Vlog.
Oh, yan, shout out po sa iyo. Good morning po sa iyo, boss. Saan galing pa yan, boss? Saan galing?
Galing pa akong Tanay.
Ah, Tanay Rizal. Oh, shout out. Good morning po, boss. Shout out po, shout out po. Yan, sa mga ano, subscriber natin po, galing from Tanay po, galing Tanay po mga guys so dito. Ah, bibili ng mga relo ni Boss Dodong dito, about mga relo ni Boss Dodong dito.
Kano ulit ganito?
One five. One five.
Yan, sa mga about na mga ano dyan mga guys.
Wala. Wala, main. Wala, magkano lang?
Yan, sino man dito lang sa mga hanap lang ng mga ganitong relo dito lang sa mga segunda mano to mga relo ng mga isa. Yan.
Oh, layo.
Dito lang kay Boss Dodong.
Sabi sa'yo, ma maano tayo.
Okay.
Hindi, nandoon sa bag. Eh, hindi ko kasi nilagay lahat yung iba eh. Pero yung closer dito ko nilagay yung
Ay, sorry.
Ayan, yan.